Biboy, ikaw yan? Asa mo adto? Asa mo adto? Uy! Baril! Ah! So yan, so what's up mga kabugoy, no? Uh, ayan, si Bugoy Ghost T V po, nagbabalik explore. So ngayong umaga na to mga kabugoy, uh, ating balikan yung mga area na pinagdaanan natin nung nakaraan, nung tayo nahuhuli. Tapos baybayin lang natin yun hanggat saan tayo makarating. Titingnan natin kung andun pa ba sila o totoo bang may tama si Commander Dante. Kasi ang sabi ng yung bandidong nagtulong sa atin, ayun ang sabi niya, may tama daw si Commander Dante, nagpagaling. So hindi lang niya pinakita sa akin, no, ni Commander Dante, nung andun pa ako sa kanilang kamay. So ayan, nagpapagaling daw si Commander Dante. So ngayon uh, magiging malakas na tayo, no? Uh, pupunta na tayo doon. Uh, magsisimula na si Bugoy mag-i-explore, maghahanap kay Commander Dante. Ito po yung pinakaunang paghahanap kay Commander Dante mga kabugoy. Huwag kayong mag-alala mga kabugoy. Uh, manatili tayong ligtas. Uh, dasal lang po talaga tayo sa Panginoon. So bago tayo magsimula mga kabugoy, uh, shout out lang po tayo uh, sa aking mga admin. Ayan po, uh, shout out po kay Ma'am Miguelin Rodrigaso. Ayan po, uh, magandang umaga ma'am. Maraming salamat sa bigay mong ano, uniform. Ayan po, suot ko na po. Eh, ito na po ma'am. Ayan po yung likod. So ayan, uh, maraming salamat talaga. Uh, saka si Ma'am Lemin Angel, uh, ma'am, magandang umaga po. Uh, sana andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Maraming salamat din sa bigay mong uniform ma'am. Ayun po, uh, kasalukuyan pong sinusuot na natin. So maraming salamat talaga. So Paul Jean Aganan, ayan po, uh, ingat po palagi sa work. Uh, sana andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Gina Alicante po, uh, admin ko sa Bugoy and Company T V. Ayan po, uh, magandang umaga. Uh, ingat po palagi at Ma'am Gina Alicante. Yun po si Ma'am Marjula Abong. Uh, ayan po, magandang umaga ma'am. Ingat po palagi rin. At saka si Mary Joy Aganan Lee. Ayan po, ah, magandang umaga po, ma'am. Sana ingat po palagi. Ah, yun, si Mami Mina. Ayun po, Mami Mina Aganan. So sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Stay safe po, Mami. Ah, sana andyan, ah, ano, yung mag-iingat po kayo palagi sa inyong biyahe kung saan man kayo napupunta. Uh, maraming salamat din sa tulong mo. So sa lahat po ng mga Aganan family, ayan po, ah, maraming salamat sa suporta. Ah, ingat po kayo palagi. So ayan, ah, Ate Janet Dumdum, ah, magandang umaga ate. Ah, ingat po palagi. Yan si ano, Janice Canincia, magandang umaga po. Ingat po palagi. At sigit sa lahat po si Ma'am Maribit ng Bayan. Ah, Ma'am, maraming salamat sa tulong, sa pag-unawa kay Bugoy Ghost T V. Ingat po palagi. And sana andyan po kayo sa pabuting kalagayan. So sa lahat ng viewers na hindi nabanggit Bugoy, mag-iingat kayo palagi. God bless. Bugoy Ghost T V nagmamahal sa inyo. Sa lahat po ng mga taong nanonood kay Bugoy, yung hindi pa nanood, yun, ah, nais ko lang pong ipabati sa inyo. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Maraming salamat and God bless. Ingat po palagi. Lord, ah, magandang umaga. Ah, ito naman po ako, nagbabalik explore na. Sana po Lord, ah, gabayan niyo ako sa aking araw-araw na exploration. Andyan po kayo palagi. Sana po ah, hindi na po maulit yung nangyari sa akin noon. Ah, maraming salamat din na may mga puso rin na binigyan mo ng puso yung isang kalaban natin na tumutulong. At ngayon po kasalukuyan nandito na tayo, nakalabas tayo. At kasalukuyan pong nag-i-explore na tayo mga Lord. So maraming salamat talaga sa tulong, sa mga grasya na binibigay mo sa akin, lalong-lalo na sa mga anak ko. Maraming salamat talaga. Ah, ito po'y dasal po Lord, ah, galing po sa iyong anak na si Jesu Kristo, ah, aming Diyos. Ah, maraming salamat. Amen. So yun mga kabugoy, magsisimula tayo mga kabugoy. Ah, dito tayo magsisimula mga kabugoy, no, kasi yung unang exploration ko kasi dito ako dumadaan mga kabugoy, papunta doon sa taas. So ang gawin natin, dito tayo mamaybay papunta doon. So kunting ingat lang talaga at sana magdasal kayo para sa akin. Ah, magsisimula na tayo.
Kunting tahimik, ano? Matahimik talaga ang lugar dito mga kabugoy. Gawa ng medyo ano, medyo bundok talaga. Yun, may mga tanim pa na ano, may mga tanim pa na mga kape. So sana samahan nyo ako mag-explore. Sana samahan nyo ako magsama-sama kayo magdasal po para sa exploration ko. Ingat po kayo palagi dyan. Parang may mga tao pababa mga kabugoy. Parang may nag-uusap sa taas. Hindi lang tayo pwedeng ano, magtiwala sa area. Kadalasan yung tinataguan nila mga kabugoy, yung mga ganyan, no? Yung mga masusungit na ila sa ilalim. Andyan sila nakatambay. Mayroon pa mga, mga ligaw na mga manok dito na ano, palagi, na, palagi natin marinig ang mga tunog.
Ayan o, ito tinatawag na ihalas. May tao nga. May tao. Nasa taas. Yan o. Tumutunog pa rin yung mga ihalas na manok. Yung mga ligaw na manok pa. Step by step tayo mga boy. Para hindi tayo ma makita sa mga sniper kasi marami mga sniper dito. Marami mga sniper na
Marami kasi mga sniper mga kabugoy na pinaglalagay ni Commander Dante. Kaya kunting ingat lang talaga tayo dito.
parang may, ma may mga boses akong narinig sa taas.
Parang may naglakad pa pababa, pababa dito mga kabugoy. Mga bata. Bata nga. May mga tao mga kabugoy. May mga bata. May mga bata mga kabugoy. May mga bata mga kabugoy. Bata, anong ginagawa dito?
May bata mga kabugoy. Ah, maadto. Sino to? Sino to mga kabugoy? Asa mo adto? Asa mo adto? Biboy? Ikaw yan? Biboy? Ikaw yan? Asa mo adto? Asa mo adto? Asa mo adto? Uy! Ayun! Oh my God! Pinaril ako ni Biboy. Si Biboy yun talaga yun. Si Biboy yun mga kabugoy. Ibig sabihin mga kabugoy, andito si Commander Dante. Baka nagsama-sama na sila. Kasama na yung pamilya ni Commander Dante. Kasi si Biboy ayan, pababa. Saan kaya punta yun? Pero bakit tayo binaril?
Tayo tayo nito. Hmm? Wala. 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 Sipagtakbuhan. Yung mga kabugoy, nagsipagtakbuhan ng ano. Pagkatapos akong binaril, tumakbo na sila pataas. Uy, may bag. Sa kanila yata to. Okay ang laman nito. Mga kabugoy, damit. Yan mga kabugoy, damit. Saka may ano, may kindi pa. Saan kaya yun? Saan kaya po? Saan kaya yung punta mga kabugoy? May bakit may bag silang dala? Yun. Ah, may ano? Papel. Ito. Pagkain. Hmm. Yun, may mga papel. Ito. Ayan. Bigas, wansak, tambal, alkohol, gapas, betadine, paracetamol. Saan eh? Penicillin. Salamat sa inyong suporta. Ibig sabihin mga kabugoy, inutusan sila. Inutusan sila ng bumibili ng gamot at saka bigas. Ibig sabihin, andyan si Commander Dante sa taas.
May mga connection pa pala sila sa baba. Siguro totoo yung sinasabi mga kabugoy na may sugat talaga si Commander Dante. Baka lumala yung sugat niya. Kaya nagpabili ng nanghihingi ng gamot at inutusan siguro nila si Biboy. Hindi talaga ako magkamali mga kabugoy, si Biboy talaga yun. Lagay lang natin dyan. Puntahan natin sa taas, baka andun pa. Sundan lang natin mga kabugoy, baka andyan sila palagi. Makita natin yung ano, makita talaga natin si Biboy. Kailangan ma-rescue natin. Parang iba na.